Napapalibutan na ngayon ng mga tiga White Blood Company ang ating bida. Nasa walong katao ang kailangan niyang harapin ngayon. Maigi naman siyang pinagmamasdan ni Doctor Hong, inaabangan ang kanyang sunod na gagawin. Kahit naman marami ang mga ito ay may kumpiyansa ang ating bida na kaya niyang magapi ang mga ito. Tinanong siya ng isa sa mga ito kung saang hanay siya nabibilang. Pabalang naman siyang sumagot at sinabing obvious naman na hindi siya tiga White Dream Palace. Pinuri naman ng lalaki ang katapangan nito. Gayon din ang kanyang katangahan dahil tila hindi niya nauunawaan ang sama ng kinalalagyan niya ngayon. Pinaalala ng lalaki sa kanya na napapalibutan na siya ng mga ito kaya't siguradong hindi na siya makakalabas pa ng buhay sa lugar na ito. Muling tinignan ng ating bida ang system window at nakasaad dito na ang kondisyon sa misyong ito ay ipakita sa doktor ang isang overwhelming na pagkapanalo laban sa mga taong ito. Nakasaad din dito na kinakailangan niyang panatiliing sikreto ang kanyang identity at magagawa niya lang ito sa pamamagitan ng camouflage. Ang problema lang ay mas malakas itong kumain ng mental energy kesa sa chi. Mukhang hindi mailalabas ng bida natin ang buo niyang lakas sa pakikipaglaban sa mga ito. Kaya't kesa mag-turn-based combat style siya ay mas pinili niya ang simulation. Lumabas na ang shadow para i-demonstrate sa kanya ang mga dapat niyang gawin para manalo. Nang matapos na itong mag-analyze ay agad na itong kumilos. Agad naman nang na-absorb ng ating bida ang mga dapat niyang gawin. Tumalon siya sa likuran ng mga ito gamit ang Untraceable Phantom Steps Third Technique. Para namang na-stun ang mga ito sa bilis ng mga pangyayari. Sinundan kaagad ito ng ating bida ng isang matinding lateral slash na siyang tumapos kaagad sa dalawa sa mga ito. Sinundan niya ito kaagad ng kombinasyon ng sideways movement at Sashinsu School. Lumikha siya ng isang napakatalas na yelo mula sa kanyang kamay. Wala nang nagawa ang apat sa kalaban niya sa bilis ng mga nangyari. Sinugod naman siya ng dalawa mula sa likuran pero madali niya lang itong nasalag gamit ang frozen armor. Nag-expand pa ang yelo na nagmula sa armor niya na siyang nagpatalsik sa dalawa niyang kalaban. Agad niyang sinundan ang mga ito at tinapos ng mabilisan. Nagugulat at namamangha naman si Doctor Hong sa kanyang nakikita. Dahil ngayon lang siya nakakita ng malapitan ng isang master sa larangan ng pakikipaglaban. Ngayon ay alam na niya kung bakit si Seolhwi ang susunod na magiging captain ng Dead Spirit Company. Nung una ay duda siya dito dahil inakala niya na malakas lang ang kapit nito kaya't kaagad itong nabigyan ng magandang posisyon. Di niya inaasahan na napakalakas pala talaga nito. Natapos na ang simulation mode. Di man sinasadya ay na-credit grab na ni Seolhwi ang system sa mga mata ni Doctor Hong. Tuwang-tuwa naman sa function na ito si Seolhwi dahil nagdedemo ito ng mga madadaling sundan na steps. Napapanilib siya kung paanong ang simpleng pagsunod sa simulation ay nakalilikha ng kakaibang pagkapanalo. Kahit na hindi niya nagamit ang kanyang buong lakas dahil sa camouflage ay nagawa niya pa ring talunin ang mga ito ng hindi pinagpapawisan.
Inaya na niya si Doctor Hong na umalis dahil wala na silang oras at kinakailangan na nilang magmadali, agad naman itong sinang-ayunan ng doktor. Pero di pa man sila nakakaalis ay narinig na ni Kang ang sumunod na batch ng mga kalaban. Hinahanap ng mga ito ang Group six na kanina pa nawawala. Naasar naman ang ating bida at ngayon pa sila minalas. Mukhang nakatunog na ang iba na parang may mali kaya't agad ng pinaghahanap ng mga ito ang Group six. Papunta na sila sa lokasyon ng ating bida at doktor. Alam ni Seolhwi na hindi magandang idea na harapin niya ang mga ito. Ang pinaka pinoproblema pa niya ay narinig niya ang boses ni Hyogwang ang kapten ng mga ito. Halos kasing lakas niya lang ito tapos hindi niya pa pwedeng gamitin ang kanyang full force dahil sa camouflage. Iniisip naman niya na kahit matalo niya ang mga ito ay ano naman ang magiging balik nito sa kanya. Alam niyang may mga consequences siyang kakaharapin kung tatapusin niya ang mga ito. Habang nag-iisip ay bigla namang nagsalita si Doctor Hong. Sinasabi niya na mukhang ito na ang hangganan niya. Dahil una sa lahat naman daw ay hindi na talaga siya makakaalis sa lugar na ito. At ngayong marami nang namatay na tiga White Blood Company ay malalagay sa alanganin si Seolhwi kung hindi niya isasakripisyo ang kanyang buhay. Inaawat naman siya ni Seolhwi sa iniisip niyang ito. Sinabi niya na kung tatapusin niya ang mga ito ay siguradong wala nang magiging testigo. Binunyag naman ng doktor na hindi lang mga tiga White Blood Company ang nakakita sa kanya. Binigyan lang siya ng malungkot na tingin ni Seolhwi. Alam ng ating bida na tama ang sinasabi ng doktor na kung tatapusin niya ang mga ito ay mas lalaki lang ang gulo. Hindi lang para sa kanya kundi para kay Gunma na rin. Iniabot na ni Doctor Hong ang Purple Dragon Herb kay Seolhwi. Sa pagsasakripisyo niyang ito ay ang tanging nais niya lang ay mangako si Seolhwi na ibibigay niya ito kay Gunma. Nalulungkot ang ating bida para kay Doctor Hong, gayon paman ay mas nalulungkot siya magfe-fail siya sa misyon niya. Bigla namang may lumabas na system window na nagsasabing na pagtagumpayan na niya ang misyon sa kanya. Nakuha na rin niya ang reward na bigay nito. Nagtataka naman si Seolhwi kung paano niya naipasa ang misyon na ito gayong may dedo na si Doctor Hong. Ang buong pagkakaintindi niya ay kinakailangan niyang tulungang makatakas ang doktor. Pero nang kanya niya itong pinag-isipan ay napagtanto niya na ang pinakamisyon niya ay ang kunin ang tiwala ni Doctor Hong. Tumayo na ang doktor at sinabing lilituhin niya ang mga ito para makatakbo si Seolhwi. Bago umalis si Doctor Hong ay sinabi niya kay Seolhwi na siguraduhin nitong makukuha ni Gunma ang Purple Dragon Herb. Agad na siyang kumilos at tinawag ang atensyon ng mga tiga White Blood Company. Nagsimula nang umalis si Seolhwi. Sa kanyang paglisan ay naririnig niya kung paano nahuli at napaslang si Doctor Hong. Kung sanay sapat na ang lakas niya ay hindi sana ganito ang nangyari.
Muli na siyang nakabalik sa kanyang silid. Napapabuntong hininga na lang si Kang sa kinalabasan ng misyong ito. Kahit papaano ay nalulungkot din siya sa nangyari kay Doctor Hong. Sinabi ng doktor sa kanya na kailangan niya itong ibigay kay Ganma. Pero patay na ang doktor kaya't naiisip ni Seolhwi kung kailangan niya ba itong ibigay. Grabe namang mood swing yun kanina, nalulungkot biglang naging greedy na kinalimutan na niya kagad yung pangako niya sa Doctor Lol. Sa tingin ni Seolhwi ay walang ibang makakaalam kahit kainin niya itong mamahaling herb na ito. Pero napapaisip din siya at baka inaasahan na ni Ganma ito dahil na-report na ito ni Doctor Hong. Nag-open na ng toolbox si Seolhwi para ilagay ang Purple Dragon Herb. Inilagay na niya muna ito sa kanyang toolbox. Kasabay nito ay naisipan na rin niyang mag-save ng kanyang progreso. Ginawa niya ito dahil baka alam na ni Ganma ang tungkol sa Purple Dragon Herb. Kinakailangan niyang magprepara sa worst case scenario. Apat pa ang buhay ng Makong na ito kaya't hindi siya takot magkamali. Agad na niyang nilabas at kinain ang Purple Dragon Herb. Sinabi naman ng system na hindi niya pa ito pwedeng i-absorb dahil mababa pa ang kanyang level sa iyang mental technique. Naramdaman naman ni Kang na tila nag-iinit ang kanyang mukha sa side effect ng herb. Pero masyado pang maaga para malaman kung mabuti ba o masamang epekto ito. Nahiga na siya upang magpahinga nang biglang may lumabas na system window. Nais siyang makita ni Manjeop Sir ang pinakapinuno ng White Dream Palace. Pinapapili siya ng system kung tatanggapin niya ba ito o tatanggihan. Nakakaramdam ng masama si Seolhwi sa biglaang pangyayaring ito. Dinig na niya ang katok ni Manjeop Sir. Ang pagpunta pa lang nito ng personal kay Seolhwi ay nagpapahiwatig na naalam niyang may koneksyon ang ating bida sa pagkamatay ng mga tauhan niya. Dahil dito ay agad na niyang pinili ang refuse pero ginu-good time lang siya ng system dahil ang totoo ay hindi siya pwedeng tumanggi. Naasar naman si Seolhwi dahil mukhang nasukol na naman siya. Sa huli ay wala na siyang nagawa kundi papasukin ito sa kanyang tinutuluyan. Nagpakilala na sa kanya si Manjeop Sir. Siya ang head ng White Dream Palace, isa sa walong palasyo sa loob ng Demon Cult. Siya ay pang dalawamput siyam sa ranking ng pinakamalakas sa Demon Cult. Nagtataka naman si Seolhwi kung ano ang ibig sabihin ng mga katagang nakasulat sa yuluhan nito na cooperation times two. Hindi siya makapaniwala na may isang makapangyarihang tao ang pumunta sa kanya ng personal para lang makita siya. Hindi naman niya makita ang status window nito kaya't hindi niya malaman kung ilan ang fighting power nito. Nagtanong si Seolhwi kung ano ang sadya niya dito. Sinabi naman ni Manjeop Sir na ano sa tingin nito ang dahilan kung bakit siya nandito. Hindi naman sigurado sa isasagot sa matanda kaya't sinabi niya ito dito. Nilapitan naman siya ni Manjeop Sir na malakas ang pakiramdam niya na alam ng ating bida ang dahilan kung bakit siya narito. Nararamdaman naman ni Seolhwi na hindi na maganda ang sitwasyon. Ang mga tanong sa kanya ay para bang alam nito na siya ang kumuha sa Purple Dragon Herb.
Gumamit ng Qinggang technique si Seolhwi sa pagtakas niya, gumamit pa nga siya ng advanced tracking technique. Kaya't nakasisiguro siya na walang makakaalam ng mga ginawa niya. Mukhang bumabase lang sa kutob si Manjeopsura pero mabubuko niya si Seolhwi dahil sa isang pagkakamali nito. Muli niyang tinanong si Seolhwi kung ano sa tingin niya ang dahilan kung bakit siya nandirito. Hindi naman alam ni Seolhwi ang isasagot. Bigla namang may lumabas na system window para palalain ang sitwasyon. Pinapapili siya sa dalawang isasagot niya dito. Ang una ay ang magmaang-maangan at sabihin kalokohan ang pinaggagawa nito. Ang ikalawa naman ay sabihin kinain na niya ang herb at wala siyang nakikitang problema. Di siya makapaniwala sa mga options na binigay sa kanya ng system. Mukhang parehas siyang mapapahamak sa kahit anong piliin niya para silang mga options noon nung una niyang nakita si Gunma. Ayaw niyang piliin ang alinman sa dalawang ito pero wala na siyang magagawa. Pipiliin na lang niya ang sa tingin niyang option na medyo makakapagligtas sa kanya sa kapahamakang ito. Napaka-extreme ng mga ito pero kailangan niyang pumili bago maubos ang oras. Kaya pinili na lang niya ang unang option. Sumagot na si Seolhwi sa katanungan ni Manjeopsura. Sinabi naman ng matanda na mukhang hindi ito naturuan ng magandang asal. Sa huli ay umalis na ito at mukhang tama ang piniling option ng ating bida. Mukhang nakaligtas siya sa pagkakataong ito. Bigla namang bumalik ito at sinabing pansin niya na tila nilalagnat si Seolhwi. At ito kadalasan ay sintomas na nararanasan ng taong kumain ng isang uri ng herb. Di magets ni Seolhwi ang sinasabi ng matanda. Sinabi naman ni Manjeopsura na naiintindihan niya si Seolhwi kung bakit nito ito tinago dahil talaga nga namang napaka-espesyal ng herb na ito. Pansin niya ang matinding pamumula ng mukha ni Seolhwi. Nagulat naman ang ating bida at di na siya nakapag-react nang bigla siyang sakalin nito. Sinabi nito na mukhang minamaliit siya nito dahil wala pa siyang pinapanigang disciple ni Chienma at kung sa tingin nito ay di siya kayang patayin niya ay nagkakamali ito. Tumindi pa ang pagsikol nito kay Seolhwi at halos hindi na ito makahinga. Sinabi ng matanda na walang mangyayari sa kanya kahit paslangin niya ngayon si Seolhwi. Di sukat akalain ni Seolhwi na ganito bigla ang mangyayari. Iniisip niya kung paano siya makakaalis sa gusot na ito ng biglang. Ayun na nga, naging donut na naman yung bida natin pero medyo deserve niya ito para sa akin dahil nasobrahan siya sa pagiging greedy.